Number ten. Ang lumulubog na isla ng mga bampira, Hashima, Japan. Isang lugar na tila kinain ng kasaysayan at kalungkutan. Ang Hashima Island o mas kilala bilang Battleship Island. Dati itong mataong pamayanan ng mga minero noong nineteen fifties, kung saan libo-libong manggagawa ang nanirahan sa masisikip na gusali sa gitna ng dagat. Ngunit sa likod ng industrial na sigla ay nagkubli ang karumal-dumal na nakaraan. Ginawang sapilitang mga alipin ang mga Koreano at Chino noong panahon ng digmaan. Marami sa kanila ang namatay sa gutom, aksidente at malupit na trato. Hanggang ngayon, itinuturing itong isang isla ng mga kaluluwa, isang tahimik na libingan sa gitna ng alon. Nang isara ang mga minahan noong nineteen seventy-four, tuluyan nang nilisan ng mga tao ang isla. Naiwan ang mga gusaling gumuho, mga bintanang walang laman, at mga daanang tinakpan ng lumot at kalawang. Maraming turista ang humahanga sa kakaibang ganda ng pagkabulok nito. Ngunit sa gabi, sinasabi ng mga lokal na naririnig pa rin ang mga yapak at sigaw ng mga dating minero. Isang isla na parang bampira, sumisipsip ng buhay ng mga pumapasok at pinapaalala sa lahat na may presyo ang pag-unlad. Number nine. Ang paraisong nilason ng nuklear, Atol ng Bikini, Marshall Islands. Sa unang tingin, isa itong perpektong paraiso, malinaw na tubig, puting buhangin, at mga naglalakihang palmera. Ngunit sa ilalim ng ganda ng Atol ng Bikini ay nakatago ang isang nakamamatay na lihim. Dito isinagawa ng Estados Unidos ang mahigit dalawampung pagsabog ng bomba nuklear noong dekada kwarenta at limampu. Ang hangin, lupa at dagat ay tuluyang nalason ng radiation. Ang mga dating nakatira rito ay pinaalis at marami sa kanila ang nagkasakit ng kanser at iba pang karamdaman dahil sa lason na iniwan ng mga eksperimento. Ngayon, kakaunti lamang ang naglalakas loob bumisita. Ginawang dive site ang ilang bahagi kung saan makikita ang mga barkong pandigma na nilamon ng alon. Ngunit kahit tila mapayapa, hindi kailanman mawawala ang takot na dala ng nakaraan. Ang Atol ng Bikini ay paalala na ang kagandahan ay maaring kasabay ng kamatayan. Isang paraiso na nilason ng kapangyarihan at kasakiman ng tao. Number eight. Isla ng mga Halimaw na Buwaya, Ramree, Myanmar. Sa kasaysayan ng digmaan, walang kasing kilabot sa nangyari sa isla ng Ramree sa Myanmar. Noong nineteen hundred Boy Digaan, sa gitna ng ikalawang digmaang pandaigdig, higit isang libong sundalong Hapones ang nagtangkang tumakas sa mga kagubatan ng isla.
Ngunit sa kanilang pagtakas, hindi nila alam na pumapasok sila sa pinakadelikadong bahagi ng kagubatan, isang malawak na latian na pinamumugaran ng mga buwayang tubig alat. Isa-isang naglaho sa dilim ang mga sundalo, dinagit ng mga dambuhalang halimaw sa ilalim ng tubig. Sa umaga, iilan na lamang ang naiwan na buhay. Ang trahedyang iyon ay kinilala ng Guinness World Records bilang pinakamalaking pag-atake ng mga hayop sa tao sa kasaysayan. Hanggang ngayon, takot pa rin ang mga lokal na tumawid sa mga latian ng Ramree, sapagkat sinasabing hindi lang buwaya ang nananatili roon, kundi pati ang mga kaluluwang nilamon ng digmaan. Tahimik ang lugar, ngunit sa ilalim ng tubig ay nanatiling buhay ang mga nilalang na minsang naging saksi sa pinakabrutal na kabanata ng kasaysayan ng tao. Number seven. Ang Isla ng Hangin at Asido, Miyakejima, Japan. Isipin mong araw-araw ay kailangan mong magsuot ng gas mask para lamang makalabas ng bahay. Ganyan ang realidad sa Miyakejima, isang maliit na isla sa Japan na pinamumunuan ng isang aktibong bulkan, ang Mount Oyama. Noong taong two thousand, pumutok ito ng napakalakas at naglabas ng napakaraming usok at asido sa hangin, dahilan upang lumikas ang lahat ng residente sa loob ng apat na taon. Pagbalik nila noong dalawang libo at lima, hindi na tulad ng dati ang kanilang tahanan. Ang hangin ay may halong sulfur dioxide, lason na unti-unting sumisira sa baga ng mga nakakalanghap nito. Kahit ngayon, nananatiling delikado ang lugar. May mga alarma sa bawat sulok ng bayan upang balaan ang mga tao kapag tumaas ang antas ng gas. Ngunit sa kabila ng panganib, piniling manatili ng ilang residente. Mga taong matatag at sanay na sa peligro. Para sa kanila, ang Miyakejima ay hindi impyerno kundi tahanan. Isang isla na patuloy na humihinga sa pagitan ng buhay at kamatayan, ng hangin at ng asido. Number six. Isla ng mga Bangkay ng Digmaan, Farallon, Estados Unidos. Sa kanlurang bahagi ng San Francisco ay nakatago ang isang grupo ng mga isla na mistulang ipinanganak mula sa bangungot. Ang Farallon Islands. Sa unang tingin, tila ordinaryong kumpol ng mga bato sa gitna ng dagat, ngunit sa ilalim nito ay libu-libong bariles ng basurang nuklear na itinapon ng gobyerno ng Amerika mula nineteen forty-six hanggang nineteen seventy.
Halos limampung libong lalagyan ng radyoaktibong kemikal ang lumubog sa dagat. At hanggang ngayon ay nangangamba ang mga siyentipiko na baka ito tumagas at lasunin ang buong karagatan ng California. Ngunit hindi lamang iyon ang nakakatakot sa Farallon. Ang lugar ay tirahan din ng mga higanteng pating puti na umaali-aligid sa paligid ng isla, naghihintay sa mga nagkakamaling lumapit. Dito, nagtatagpo ang kalikasan at kasaysayan ng kapabayaan ng tao, isang isla ng mga bangkay ng digmaan, kung saan ang dagat mismo ay tila nagtatago ng lihim na gusto na lamang limutin ng sangkatauhan. Number five. Isla ng mga ahas na walang awa. Ilha da Queimada Grande, Brazil. Kung may lugar sa mundo na hindi mo gugustuhing mapadpad, iyon ay ang Ilha da Queimada Grande o mas kilala bilang Snake Island. Matatagpuan ito sa baybayin ng Brazil at pinaniniwalaang tahanan ng libu-libong ulupong na ang kamandag ay tatlong beses na mas malakas kaysa karaniwang ahas sa lupa. Sinasabing sa ilang bahagi ng kagubatan, may tig-isang ahas kada metro, isang bangungot sa sinumang mangahas pumasok. Ayon sa alamat, may tagapagbantay ng parola na minsang nanirahan dito kasama ang kanyang pamilya. Isang gabi, sinalakay sila ng mga ahas na pumasok mula sa mga bintana hanggang kisame at kinabukasan, wala ni isa sa kanila ang nabuhay. Mula noon, ipinagbawal na ng pamahalaang Brazilian ang paglapit sa isla. Tanging mga siyentipiko lamang na may espesyal na pahintulot ang nakakatapak doon, na parang mga sundalong papasok sa mismong bibig ng kamatayan. Number four. Ang pinakamalamig na impyerno sa mundo, Bouvet, Timog Atlantiko. Isang lugar na halos walang tao, walang kabihasnan, at walang awa. Iyan ang isla ng Bouvet, isang napakaliit na piraso ng lupa sa gitna ng Timog Atlantiko na pag-aari ng Norway. Sa buong paligid ay makikita mo lamang ang makapal na yelo, matatarik na bangin, at mga alon na kayang lamunin ang pinakamalaking barko. Wala itong daungan, wala ring makapagtanim ng kahit anong halaman dahil sa sobrang lamig. Sa ganitong kalagayan, tinagurian itong pinakamalungkot at pinaka-isolated na isla sa buong mundo. Ang mga tanging nilalang na nabubuhay dito ay mga penguin, ibon, at ilang balyena na minsan lang dumadaan.
Ngunit ang nakakakilabot, sa kabila ng kawalan ng buhay tao, minsang may natagpuang bangkang walang laman na nakadaong sa niyebeng dalampasigan nito noong dekada sesenta. Walang bakas kung sino ang sakay o saan nanggaling. Hanggang ngayon, misteryo pa rin kung paano ito napunta roon. Maraming haka-hakang sinasabi na baka may ekspedisyong hindi na nakabalik o may lihim na eksperimento ang mga bansa sa paligid. Sa isla ng Bouvet, kahit ang katahimikan ay parang may halong pananakot, isang malamig na impyerno na ayaw mong mapadpad kailanman. Number three. Isla ng mga taong ipinagbabawal, North Sentinel, India. Sa gitna ng Indian Ocean ay may isang maliit na islang tila nakalimutan ng panahon, ang North Sentinel Island. Dito naninirahan ang Sentinelese, isa sa mga pinakamatandang tribo sa mundo na hindi kailanman nakipag-ugnayan sa modernong lipunan. Sa loob ng libu-libong taon, namuhay silang malaya at hiwalay sa sibilisasyon. Pinangangalagaan ang kanilang lupain laban sa sinumang dayuhan. Subukang lumapit sa kanilang dalampasigan at siguradong sasalubungin ka ng mga palaso. Noong dalawang libo't labing walo, isang misyonerong Amerikano ang nagtangkang magturo ng relihiyon sa kanila, ngunit hindi na siya nakabalik. Hindi dahil masama sila, kundi dahil para sa kanila, ang paglapit ng ibang lahi ay banta sa kanilang kaligtasan. Noong itang-itang anong, nang unang magkaroon ng kontak, maraming Sentinelese ang namatay sa sakit na dala ng mga banyaga. Simula noon, ipinagbawal na ng India ang sinumang lumapit ng limang kilometro sa paligid ng isla. Sa paningin ng mundo, sila ay misteryo. Ngunit sa kanilang pananaw, sila ay mga tagapamalaga ng huling paraisong hindi nadungisan ng makabagong panahon. Isang lugar na tunay na ipinagbabawal para sa sangkatauhan. Number two. Paraisong nilamon ng Mamarequin, Reunion, France. Sa unang tingin, ang isla ng Reunion ay tila paraiso. Asul na dagat, bulkanikong tanawin, at mga dalampasigang puno ng turista. Ngunit sa likod ng kagandahan nito ay isang nakamamatay na katotohanan. Ito ang tinaguriang Shark Attack Capital of the World. Simula noong dekada otsenta, dose-dose ng insidente ng pag-atake ng mga pating ang naganap dito. Karamihan ay mula sa mga tigre at bull shark na karaniwang lumalapit sa baybayin. Sa pagitan ng two thousand eleven at two thousand sixteen lamang, halos kalahati ng mga pag-atake ay nauwi sa kamatayan. Dahil dito, ipinagbawal na ng lokal na pamahalaan ang paglangoy at pagsusurf sa maraming bahagi ng isla. Ngunit hindi lang mga pating ang banta rito.
Nasa ilalim ng lupa ng Reunion, ang isa sa mga pinakaaktibong bulkan sa buong mundo, ang Piton de la Fournaise. Tuwing sumasabog ito, bumubulwak ang nag-aalab na lava at makapal na usok ng asido na nagbabanta sa mga karatig na komunidad. Sa kabila ng panganib, nananatili pa rin ang mga mamamayan, sapagkat para sa kanila, ang isla ay higit pa sa takot, ito ay tahanan. Isang paraisong nilamon ng panganib, ngunit hindi kailanman isinuko ng mga taong matatag na naninirahan dito. Number one. Isla ng mga Dragon ng Kamatayan, Komodo, Indonesia. Sa gitna ng Indonesia, may isang lugar kung saan ang mga alamat ay nagiging totoo, ang Isla ng Komodo. Dito naninirahan ang mga higanteng Komodo Dragons, ang pinakamalalaking butiki sa mundo na umaabot ng hanggang tatlong metro ang haba. Hindi sila kathang-isip. Sila ay mga tunay na mandaragit na may matutulis na kuko, mabagsik na kagat, at laway na puno ng bakterya. Sa nakaraang mga dekada, ilang tao na ang napatay o nasugatan ng mga nilalang na ito. Kapag naamoy nila ang dugo, kahit mula sa ilang kilometro, mabilis silang rumaragasa tulad ng mga halimaw na galing sa sinaunang panahon. Dahil sa tindi ng panganib, may mga ranger na nagbabantay sa mga turista at may dalang espesyal na kawayan upang ipangtaboy ang mga dragon kapag lumapit. Ngunit kahit gaano pa kalakas ang bantay, may kakaibang kaba sa bawat paglalakad sa lupaing ito. Dahil alam mong maaaring may nakamasid sa'yo, tahimik at gutom. Ang Komodo Island ay hindi lamang isang destinasyon, kundi isang paalala na sa mundo ng kalikasan, hindi tao ang hari. Sa kaharian ng mga dragon, ikaw ay panauhin lamang.